Dili na ko mag-inom sa 2025.
Eh!
Unsa makana?
Hapit na New Year, mag-shot na tao!
Bahala ka drana, basta ako dili na ko moinom.
Di.
Giing na na mag
Pampainit lang gud.
Ala! Ay, ang diri dugaya pa nimo munaog dara ah. Gayon na lang nagulat sa imo diri ah ba. O tanaw ra ko ng mata nimo, gimuta-muta pa ka bago pa kay ka. Sa muka ni siya ano, dugay mo kay mata pa.
Ay, namos naman gud ko.
Ani, magstorya ta ninyo. New Year naman yun unya. Dapat natay New Year's resolution tagsa-tagsa ka nato.
Tama, sir.
Ani, mangutana ko sa inyo ha. Ikaw, Ate G, unsa man imong New Year's resolution?
Di na ko magkilaw sa gatas nitro.
Nati! Mo na kung gihulat ni istorya nimo ba? Dili kayo masigig kag kilaw gatas makabitok ba yan na? Ikaw, Ate Iba, unsa man imong New Year's resolution?
New Year resolution ako, sir.
Oh.
Di na lang ako paguro na akong mga niluto.
O kana may importante.
Tarungon na nako akong mga performance.
Mo na mas importante te kay pag damor ka magbinutan, damor ang blessing nga mabot sa imuha. Ikaw Hana, unsa may imong New Year's resolution?
Akong New Year's resolution, dili na ako masige katulog.
Oh. Mao na dapat Hana, dapat mahimo ka mas productive.
Ikaw, sir, unsa may mga New Year resolution?
Sa ko ate, ang New Year's resolution ako, dugay na ko nagsiguna-unaan eh, dugay na ako nagiplanuhan, dili na ko moinom. Una-una, mo gasto ka kwarta, masakripisyo pa imong health. Ako na nga, dili na ko mag-inom sa 2025. Unya, sige na, mubalik na ta sa tong trabaho, unya, unya, sabay-sabay na to i-celebrate ang New Year. Okay?
Okay na, sir.
Oh, sige na, tara, tara. Hanon sa manahan na? Nganong ibalik magtulog dara ah?
Wala pa may New Year.
Ala ka dara, oy. Basta ha, pag New Year ha.
Di! Di!
Unsa makana?
Hapit na New Year, mag-shot na tao!
Unsa mag-inom ta?
Dali na ba?
Bahala ka dara na, basta ako dili na ko moinom. Tumano na ko ako New Year's resolution.
Di!
Giing na na mag.
Wow.
Sa manan na?
New Year na. Dili jud ka mo inom. Pampainit lang gud.
Saan naman na yung oras?
Alas 12 na.
Ay, ay, likod, likod, ay, ay, dali. Di, unsa man?
Mag-watch sa datag fireworks sa gawas.
Ay, dili, dili na ta mag-watch og fireworks sa gawas.
Ah, nga naman.
Diri na ta magpabuto sa sulod pag mag-inom. Sige na, itagay na na para manginit na ta ba? Ay, taysa, taysa. Sabot sa tadaan ha. Dili mag-cry-cry ang baby girl pag mabutan.
Dili.
Cancel lang sa ako New Year's resolution.